Hello, big love shoutout mga lalabs, mga vayots. Magandang tanghali sa inyong lahat. No? Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko Dabawenyo na binaboy ng Marcos administration. At sa Davao Region, sa buong Mindanao, lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang araw po. At sa mga kapwa ko din po OFWs around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So dito po tayo sa mga buwayang kongresista. Lalo na itong hindi ko pa na ano to no, na topic itong pastor na si itong representative no na si Benny Abante na isang pastor na kung saan ay may kaso pala ito sa PDAF dati <laughs> ni PNoy. Kaya parang ongoing hanggang ngayon no yung mga ghost employee na inilagay doon no. So mamaya i-research ko yon. Kaya pala ngayon siya ay ano umaatake sa mga Duterte dahil takot siya na baka ipakulong siya ni Martin Romualdez. <laughs> Si Martin Romualdez pa naman ang hari ngayon sa Pilipinas. Pati si Kukak at si ano, si sino ba ito? Si Bangag, yung ating Pangulong tawag ito, Shiminghot. <laughs> Under ni Buwayang Tamba pala daw, di umano. So ngayon, ito sila, lalo na itong nagmamagaling-galing na abogada nung budget hearing ni VP Sara, agoy. Yung kanya palang asawa, tinago niya na may kasong panggagahasa. So ibig sabihin, butakal na manyakis. Rapist ang asawa nitong abogadang kongresista. Itong si Congressman Representative Luistro hide her husband from authorities and evaded arrest while filing a petition for demurrer to evidence in connection with her husband's warrant of arrest for the crime of rape. Ah, tapos ngayon <laughs> eh, kung magmagaling si congresswoman na attorney. Ayun, pag si Quiboloy hindi pwede tumago. Pag asawa niya pwede. O ito, proud pa siya dito ha.
Leaders from San Pascual, leaders from San Luis, Lobo, and Tingloy.
Sandali ah.
That was a very big blow to us. Kasi This was during the time na maraming namamatay. I don't know, ah. But this was during the time na highly sensational yung issue ng EJK. What I did, tinago ko po asawa ko.
Ayun.
So, wanted siya. Di ba? Kasi lawyer ako eh.
So proud siya ha. Tinago ko yung asawa ko. Wanted siya. Kasi lawyer ako eh. So ano ngayon yung si Pastor Quiboloy, may ano pa yun sa kanya, no? Parang arrest warrant din ba rin yun? Ang sa kanya. So pag si Quiboloy, may patong na 10 million sa ulo. Bakit yung asawa niya, tinago niya, walang patong sa ulo? Di pareho lang din naman ang kaso si Quiboloy at ang asawa niya eh. Rape, di po ba? May mga dinagdagan na lang yung kung ano-ano mga anik-anik. Eh, yung mga kaso nga na yun, eh, dismiss na yun 4 years ago kay Quiboloy. So yung nakakatawa dito, ano, si Quiboloy hindi pwede magtago. Pero yung asawa nitong congresswoman na si Luistro, pwede magtago dahil nakahimod sa puwet ni Martin Romualdez ang congresswoman na ito ngayon. <laughs> Pag Quiboloy hindi pwede, pag sa kanila pwede dahil kaalyado. <laughs>
I cannot bear the fact na natutulungan ko yung ibang akusado tapos makukulong ang asawa ko for something which he did not do. For 2.5 months, malayo siya Sa amin.
Tingnan mo.
Tinago ko siya. And I really requested him to
Proud siya ha. Tinago niya ang asawa na niya for 2.5 months. So anong kaso dito, mga lalabs, mga whites? Dapat kasuhan ng korte ito at i-disbar ang abugagang ito. Obstruction of justice po ang kanyang ginawa. Regardless, maanak mo pa yan, maasawa mo pa yan, mamagulang mo pa yan, makapatid mo yan. Basta nagkasala, ay, di ba sabi ni Bongbong Marcos at Abalos, ang batas ay batas? At dapat sumunod sa batas. Pero anyari? Pag hindi kaalyado, dapat ipasunod ang batas. Pero pag kaalyado, pwedeng itago ang batas, pwede hindi sundin ang batas. Ganon. Kagaya ng abugagang ito. Really, te? May mukha ka pang inilabas at proud ka pa sa kagagahan mo. Na inamin mo, tinago mo ang asawa mong manyakis na nanggahasa. Tinago niya tapos saka na lang niya pinalabas kasi trinabaho niya yung abogada kung hindi natin alam.
Yung judge dito, kung ano yung ginawa nila dito, baka tinakot, pati pamilya, kasi karamihan ganyan eh. Pwede siyang mag-hire ng mga mamamatay tao para paslangin, kidnapin ang asawa at anak or pamilya ng judge na humawak sa kaso ng asawa nitong abogagang kongresista. Yung kanyang asawa na manyakis, na rapist, pinagtanggol pa niya, kadiri. No?
To follow what I want, no? Kasi ang gusto niya ay hospital arrest daw siya. I go, "No, no." I go, ang drama ko pa ganito, for our entire marriage, wala akong ibang ginagawa kung hindi sumunod sa'yo. This time, ikaw ang susunod sa akin.
Pangiti-ngiti pa siya, proud pa yung animal.
So, tinago ko siya. After 2.5 months, after filing the petition for demurrer to evidence, yata yung final namin, petition to demurrer to evidence, it was granted and the court dismissed his case. I was able to bring him back dito sa Mabini. Naka-assume ulit siya ng mayor ng Iyakan ng taga Mabini. Dahil sa
Ang tanong, magkano yung inoffer ninyo doon sa judge? <laughs> Or baka tinatakot-takot siguro ninyo <laughs> ang judge. Kung hindi mo ito i-dismiss, ano to, ganito, gano'n. Uso yan eh. <laughs> Lalo na ngayon sa administrasyon ni Bangag. Ah. So, tingnan mo ang ginawa lang kay VP Sara. Isa ito, ang babaeng ito, na nanggipit sa budget ng Office of the Vice President. At ngayon ay gusto pang paimbestigahan si Harry Roque, yung SALN ni Harry Roque, na sinabi na nga ni Cassandra Ong na hindi nila abogado or walang link si Harry Roque sa kanila doon sa Whirlwind. And yet gusto niya paimbestigahan, uy putang ina kang abogada ka, na nagtatago ka ng asawa mong manyak, babae ka pa naman, di mo na feel kung ano yung ginawa ng mister mo na pambababoy doon sa ginahasa niya, and yet pinagtakpan mo, tinago mo, at proud ka pa na ikaw mismo isang abogada lumabag sa batas. Obstruction of justice ang ginawa nito. No? Ganito na ngayon yung administrasyon ni Bongbong Marcos. Kapag, ulitin ko, kapag sa ibang tao, sa kalaban, kailangan sumunod ng batas. Pero pag sa kanila, walang batas-batas. Oh, di ba sabi nga ni Castro nung hearing ni, ay nung hearing, nung budget deliberation ng OVP, walang, ano ba ito sabi niya doon ha? Walang batas-batas ba doon? Or ano ba yung sabi niya doon?
Malinaw po na talagang baboy itong Congress. Tama nga si dating Pangulong Duterte na pinakabulok na institusyon ng Pilipinas ay ang Congress. Andyan lahat eh. Kawatan, andun lahat. Maraming mga manyakis, maraming mga may kabit dyan na mga ano, mga kongresista. Ayun, mga ano sila, marami dyan na mga kongresista ay mga talagang butakal, no? Walang mga dignidad ang mga putang ina. O isa na to. Itong Luistro na to, kadiri kayo. May lakas pa kayo ng loob magtanong sa inyong mga resource person? Magkalkalin ninyo ang kanilang mga ginagawa or mga baho nila, pinipersonal na ninyo yung iba. Samantalang kayo, yung mga baho ninyo na nakakadiri, nakakasulasok pa sa puso negro ng mga baho ninyo, pinagtatakpan ninyo, tinatago ninyo, at proud pa.
Kahit ng emotion na ang mayor namin, muntik lang nakulong, naging wanted, pero nakabalik, no? Kaya lang after 2 weeks, after
Nakabalik nga dahil trinabaho mo. Anong ginawa mo doon sa ano? Anong ginawa mo doon sa pamilya ng ginahasa ng mister mo? Binayaran mo ba? Tanong lang naman to. Binayaran mo ba? Tinakot mo ba para iurong ang kaso? Iurong ang demanda? Nasa dalawa lang yan. Either doon sa pamilya or doon sa biktima na nagahasa. Yun. At saka doon sa judge. Dalawa lang yan. Nasa dalawa lang yan. Either binayaran yung biktima at ang pamilya na ginahasa ng asawa niyang manyak. Or doon sa judge. Dalawa lang. Kaya hindi nag-prospect yung kaso, na-dismiss. Kaya kunwari, pabiktim pa ang putang ina niyang mister. At itong si <laughs> Abogaga na kongresista, babay, proud, dapat kang tanggalan ng lisensya bilang abogada. Hindi ka karapat-dapat. Wala kang kwentang abogada. Yun lang masasabi ko.